So yun mga kamaster, no, kasama natin ngayon si Mang Kepweng ng Caloocan. Uh, so Mang Kepweng, eh, sa- asan ba tayo?
Sa Maritime Fishport, Navotas.
Mm.
Nandito tayo ngayon sa loob nyon.
Mm. Lagi ka ba dito na nagagamot? Kasi mukhang
Ay, dito marami akong ginagamot dito sa lugar ng Market Navotas.
kasi pansin ko marami din kada iskinita binabati ka eh, kang ano, no?
Mm. Oo, kilala dito, Mang Kepweng ng Caloocan.
Uh, ibig sabihin tatakbo rin daw bilang kagawad.
Mm. <laughs> Hindi, hindi tayo tatakbo niyan.
<laughs>
Ang gamot lang tayo.
uh,
Walang ano, kagawad-kagawad.
uh, kung kumbaga ikaw ay naging sikat na sa panggagamot na Mang Kepweng, mga ganun.
Manggagamot lang natin. Ah. Ah, uh, Mang Kepweng ng Caloocan, ang type nyo sa Facebook, YouTube. Hapon po sa inyo, mga manonood ng Mang Kepweng ng Caloocan at mga taga-Dasma Calubayan, mga manonood nyo, huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa aming video. O, ito po eh. Pasasaniban ko si Jen ng taga Market Navotas. Ang gagamutin ko ay si Maricel ng taga Novaliches.
Novaliches po.
Novaliches pa ito galing, gagamutin natin. Ako ay taga Barangay fourteen Caloocan. Simulan na natin ang gamutan. Ito po ay nakulam. Ilang taon na yung kulam mo?
ten years na.
ten years na po yung kulam niya. Gagamutin natin yung ten years ng kulam. Jen, ready ka na ba, Jen? Oh, Jen, patong mo dito, pa mo dito, Jen. Isang, isang pa lang.
Dumi.
Oh, sige. Oh, simulay sa patamantisan, Toto Domini, likum, salikum, it salorum, Ujo reay saloreal, sakit nata parnata kabinatak, Santa Mater di Akab Silman, Akabajo Eric Salbala Santa Makabiyay na Beren. Maria Ludiam sila, pasok na! Bakit naman pinaglalaruan mo si Maricel? Ah? Sagot! Nagagalit ka dyan? Nagagalit ka ba dyan kay Maricel? Ah? Titigilan mo na! Titigilan mo na! Sagot! Titigilan mo na yan! Tatanggalin mo ba yan kaya na? Ha? Sa ngalan dito mo.
Titigilan mo na siya na, Marcel. Sagot! Titigilan mo na! Ha? Lakasan mo!
Oo.
Tatanggalin mo na sa kanya!
Oo.
Taga saan na yung mag-asawa na yon?
Hindi ko alam.
Ikaw ang gumawa.
Oo, pinagawa lang nila.
Sa'yo.
Oo.
Ba't hindi mo pa rin tinitigilan? Ha? Titigilan mo na. Tanggalin mo ha! Tanggalin mo yan ha! Hoy! Tatanggalin mo ba?
Oo na.
Mamaya alamin natin pangalan ng paggawa. Tanggalin mo na yung sa tiyan yan. Sa tiyan ka magtanggal. Sige na. Umo ka mo, dalawang kamay. Sige. Yan, gamagang. Ah. Ubusin mo yan, ubusin mo yan. Kulam ka ng kulam. Hindi masama mang kulam kung salbayan kukulamin. Makiusap ka. Uy. Makiusap ka. Parang three hundred seventy lang isang taon eh. three five lang binigay sa kanya, three five lang binigay sa'yo, forty-nine years mo nang ginagawa yan.
Tigilan niyo na po ako ha. Awa naman kayo sa akin, makapagtrabaho.
Siyam na taon mo nang pinapahirapan yan. Titigilan mo na ha. Hindi ka ba naawa dyan? Tagal-tagal na yan, para ng three hundred seventy lang isang taon yan. Sa halaga three five lang binigay sa'yo. Hanggang ngayon, hindi mo tinitigilan. Grabe naman pagkulam mo niyan. Tapat ka naman masyado mangkukulam. Nawala. Ah.
Di naman ako yung unang nagkulam sa kanya eh.
May iba pa nagkulam? Ah.
Hindi lang naman ako.
Ana?
Hindi lang naman ako.
May nagkumulam sa iba eh.
Meron pa iba.
Mamaya tawagin natin.
Baka yung asawa nung nagiging syota ko na ano. Sabi kasi wala na daw siya asawa. Eh, tumawag yung asawa niya sa akin, ipapakulam daw niya. Hiniwalayan ko yung asawa niya. Eh, ano pang gagawin ko dun sa asawa niya kung kukulamin naman din ako?
Pinabayaan mo na lang.
Oo.
Iniwanan mo na lang.
Iniwanan ko na yung asawa niya. Ayoko ng gulo eh. Kaya iniwan ko, umuwi ako dito sa Manila.
Takot ka sa kulam.
<laughs>
Takot ka sa kulam.
Ayaw, ayoko ng gulo eh. May asawa pala eh.
Ha? Mahal ka pa rin pala niya, sir eh.
Ewan.
Eh, kaya loko-loko ka kasi, may asawa ka pala, ligaw-ligaw ka pa.
Ayoko kasi ng manloloko kaya iniwan ka na lang eh.
Oh.
Hindi ko kasi sinabi na ano eh.
Patawarin mo na si Maricel, ha? Sabi mo sa asawa mo, iniwan ka na nga, wala nang gulo. Ha? Uy.
Mahal ko pa rin siya eh.
Ay, Maricel, kausapin mo sila. Pinapaiyak mo naman tong manliligaw mo. Oo. Oh, kausapin mo, ikaw talaga, loko-loko ka. Kaya ka kinukulam eh. Ayan, ayan.
Naka, nakarating pa yan siya sa bundok, ang layo-layo eh.
Oo. Oh. May asawa ka naman eh, kasi mali naman ikaw eh.
Kahit na, Cavite pa naman yan.
Nanligaw ka, may asawa ka. Mahal mo pa rin ba siya? Eh, ba't sumama ka pa magpakulam?
Patay tayo dyan.
Ah.
Eh, kasi nga, mahal ko pa rin siya. Gusto ko siya bumalik.
Kaya nga lumayas doon para walaan. Kasi yung asawa mo nga, panay tawag sa akin eh. Papakulam daw niya ako, kaya lumayas na ako.
Ayan. Lumabas na yung katotohanan na. Huli mo na, kilala mo na. Ah, ah.
Huli. Huli ka, Balbon.
May anak nga yan sila dalawa.
Takma ka tuloy.
May anak ka na pala eh. Nililigaw ka pa kay Maricel. Ah.
Maganda kasi yung tsura ni Maricel. Kaya
<laughs> Oo, ganda.
Ah. Palayain mo na si Maricel, ah. Sabi mo sa asawa mo, huwag na ipakulam. Papakulam niyo pa ulit. Sabi mo sa asawa mo, ha? Huwag ka na masa kay Maricel. May asawa na si Maricel. May asawa ka na, Sel, di ba?
Meron na po, may anak na kami.
May anak na si Maricel, eh. Ha? Pakawalan mo na. O sige, alis ka dyan. Pasok naman yung asawa mo. Pasok naman yung asawa nito, yung babae, pasok. O ikaw. Gusto mo magsalita? Sa'yo-sa'yo na raw asawa niya. Yung asawa mo, hindi na ano ni Maricel. Usapin mo sila yung babae.
Hindi ko kilala, hindi ko pa nakita.
Kausapin mo na, nandiyan na yung babae.
Oh.
Oh. Huwag ka mag-alala, sa'yo-sa'yo na asawa mo.
Ate, tigil-tigilan mo na lang ako, te, kasi may asawa na ako.
kinakabahan ka. Kinakabahan ka. Hindi, nininervyos. Wala na, no?
May anak na kami.
Ano?
Galing niya, no?
Kinakausap ka.
<laughs> Sabi ko sa'yo, di ba? Wala na.
Paano kasi hanggang ngayon ikaw pa rin tinititigan ng asawa ko.
Siya, siya pa rin ang mahal. Ha?
Di niya na kinakalimutan.
Paano yun? Eh, nasa probinsya yun eh. Di ba nasa probinsya kayo?
Oo nga.
Parang napunta dito.
Paano napunta dito?
Gusto niyang pumunta ng Maynila para lang mapuntahan ka.
Galit yung babae, kausapin mo yun.
Baka siguro nakamata.
Galit yung babae. Kausapin mo yung babae, sabi mo, huwag na. May asawa na si ano. Kalimutan mo na, huwag mo na ipakulam, sa'yo-sa'yo na yun.
Eh, yung problema nga eh, gumagawa ng paraan para lang makaano.
Hindi na napapasinin ni Maricel, may asawa na si Maricel.
Wala, ayaw kong lokohin yung asawa ko ngayon eh. Mabait yun eh. Tsaka ayaw kong magloko, no?
Basta masaktan lang.
May asawa na ako, yun doon na ako.
Pabayaan mo na si Maricel. Sayo-sayo na asawa mo.
Sayo na lang yun siya.
Ha? Gawa mo na lang ng paraan. Asawa mo na lang ang pag-ayuma mo. Para alisin ang isip kay Maricel. Ha? Kalimutan niyo na si Maricel. Wala na yan.
Ano, matagal ko na yung kinalimutan. Di ko na nga alam yung pangalan eh.
Oo. Ano, pwede ba yun? Kalimutan niyo na lang. Wala na. E pamilya na si Maricel eh. Patawarin mo na si Maricel, ha? Uy.
Sorry na po. Yung asawa mo naman kasi, sinungaling.
Sa susunod kasi dapat alamin mo rin.
Eh, ang sabi kasi, nahiwalay na daw kayo. Iyo.
Alam mo naman ang mga lalaki, di ba? May pagkasinungaling, paggagawa ng katarantaduhan.
Eh,
<laughs> Yan ang mga hirap eh. Na, ang lalaki talaga eh. Kahit buhay pa asawa, sabi patay na eh. <laughs> Ano ba pakilala yun? Walay lang. Hmm.
hiwalay nga daw.
Ah, sige.
Tapos may anak dalawa.
Patawarin mo na si Maricel, ha? Sagot na. Patigil mo na yung pagkukulam, ha? Nakikiusap ako sa'yo. Si Mang Kekweng ng Caloocan tong kaharap mo.
Baka iba niyang kaharap.
Ano? Pagbibigyan mo ba ako? Pabayaan niyo na si Maricel. Palaya, palaya na kayo. Wala nang ano. Wala na siya. Hindi na siya maghabol sa asawa mo.
Tagal ko nang pin- kinalimutan yan kasi ayaw ko ng ganyang mga tao.
Kinalimutan na. Sige na, magbati na kayo ni Maricel. Ah? Sagot na. Sel, galit sel eh. Nagtiklop ang kamay. Papatawarin ba si Maricel?
Baka siya mapatawad ko pero yung asawa ko hindi.
Asawa na daw niya, hindi ko.
Ano sabi?
Yung asawa daw niya, hindi niya mapatawad. Ako pwede pa daw. Kasi matagal ko na kinalimutan asawa mo.
Kung nalimutan niya na, ayan, nangangako siya, hindi niya na ano, kahit pumunta pa asawa mo dito, hindi niya papasinin.
Ayaw ko na talagang pansinin yan eh.
Ayan, nangangako, mangako ka sa kanya.
Nangangako ako na hindi ko napapansinin yung asawa mo. Kasi may asawa na rin ako. Ayaw kong lokohin asawa ko.
Saka ayaw niya sirain pamilya niyo.
Ayaw kong masira yung pamilya ko ngayon.
Oh, narinig mo naman. Di ba? Patawarin mo na si Maricel, ha? Huwag mo na ipakulam. Sige na. Magbati na kayo. Magkamay kayong dalawa. Oh.
Sorry na ha. Hindi ko naman kasi alam eh.
Oo. Yung ano makbayan mo para manag mang loob.
Sorry ha. Sorry ha.
Oh, patawarin mo na siya, ha?
Hindi ko alam eh. Sorry talaga ha.
Ha? Oh, sige. Alis ka na para makapahinga na rin si Jen. Salamat sa'yo. Jen, balik. Jen, balik. Jen. Jen, dilat Jen.
Magluluto ka pa dyan, ano nalala mo dyan? Umiyak ka dyan.
Ano ba naman kayo?
Ba't ka umiyak?
Uy,
Ah, umiyak ang babae.
Eh, hindi ko naman kasi alam na gano'n nangyari.
Hmm. Yan po ang pag-ibig kay Marcel. Hindi malimutan. <laughs> Nine years na nakakalipas. Mahal pa rin si Jen. Ay siya na Marcel.
O yung mga ano, yung gusto magpakulam dyan.
Oh, dito na.
Mga dalaga pwede magpakulam.
Ayan, ano masasabi mo ikaw naman? Pag-ibig sa'yo ng lalaki, nine years na, hindi pa malimutan.
Hindi ko akalain na gano'n. Hindi ko akalain na gano'n mangyari sa akin.
At least tukoy mo na kung sino nagpagawa.
Tagal ng gano'n.
Tukoy mo na.
Ha?
Tukoy mo na kung sino. Dati mong ex.
Oo, yung dati kong ex sa probinsya.
Oh, pa eh, asawa nagpagawa.
Oh, yun yung tumawag.